To shave or not to shave? Pagdating sa China, laos na ang pag-ahit ng kilikili. Nakita na natin ang buhok sa kilikili ng mga sikat na artista sa Hollywood, mula kay Julia Roberts, Britney Spears, Drew Barrymore, hanggang kay Madonna. Pero ito ngayon ay isang bagong pauso sa China. Isang fan page sa Chinese microblog na Weibo na tinatawag na Hashtag Ang Contest ng mga Babaeng Hindi Binubunot ang Buhok sa Kanilang Kilikili ay na-establish noong July 17. Bago magtapos ang contest na nagtagal lang ng 5 araw, nakakuha ang page ng 28.5 million fans. Salamat sa hashtag na ito, nagkalat ang mga armpit o kilikili selfie sa internet na in-upload ng mga babaeng gustong ipagyabang ang kanilang mga body hair. Kabilang narito ang mga mahilig magloko, gaya ng mga babaeng ito. Ayon sa organizer ng contest na ito, ang contest ay para magkaroon ng healthy at positive energy ang mga kababaihan na tanggapin ang kanilang natural beauty. Ano sa tingin nyo? Ang buhok sa kilikili ay dapat bang ahitin o panatilihin? Mag-iwan ng opinion sa comments.